Kailangan ba nating pagbigyan yung mga motor na sumisingit kapag tayo ay nagda-drive ng kotse, no? Okay, sa video na to, eh, pag-usapan po natin kung kailangan ba nating pagbigyan yung mga motor para, kasi minsan kasi parang, ang tawag dito, parang sumusobra na sila, no? Lagi singit ang singit, singit dyan, singit doon. Kumbaga parang gusto ko nang harangan yung gilid para at least hindi sila makasingit, no? Kailangan ba natin sila pagbigyan o hindi na katulad ng mga ganito, no? Okay. Unang-una po kasi talaga, syempre, di naman talaga tayo enforcer, no? Kumbaga, dahil sa defensive driving tayo, hangga't maaari po talaga kahit sila ay mali, eh, pagbigyan po natin sila, no? Hindi naman po kasi tayo enforcer, hindi naman po tayo kung sino man. Kaya tayo ay, ang kwan lang, kumbaga may privilege lang din na mag-drive dito sa mga road. Kumbaga, kung sakaling sumisingit sila, hayaan nyo na po, pagbigyan nyo na po sila. Kasi nga, kahit na harangan nyo po yung dadaanan niyan nila, eh, wala. Gagawa pa rin po ng paraan yan para makasingit. Subukan yung harangan yung kanan, eh, doon naman pupunta yan sa kaliwa. Kaya hangga't maaari po, para maiwasan na lang yung aberya, kasi alam niyo naman sa Pilipinas, eh, hindi na po yan maiiwasan yung mga pagsingit-singit ng motor. Kaya hangga't maaari po, eh, pagpasensya na po natin sila. Kumbaga, pagbigyan na lang hangga't maaari po. Kahit tama po tayo, nasa tamang linya po tayo, eh, kung magagasgasan naman yung mga kotse nyo, eh, bakit hindi nyo na lang po pagbigyan? Kumbaga, i-balance sila. Kumbaga, kunyari tayo talagang dapat magbigay na lang po tayo hangga't maaari. Kasi nga po yung mga motor po na yan, eh, magsisingit po talaga yan kahit anong nangyari, kahit iharangan nyo po yung kanan nyo, yung kaliwa, harangan nyo po, eh, talagang sisingit po yan sila, no? Kaya iwas-iwasan nyo na lang po. Hangga't maaari talaga, magbigay, magbigay, magbigay na lang po, no? Yun lang guys, salamat po, ingat!